Marcy! Hello? What's that?
Back sa aking channel. Sa isang bagong post, ibinahagi ni Vilma Santos ang isa na namang masayang pagkakataon kasama ang kanyang apo na si Isabella Rose Manzano na mas kilala bilang Baby Peanut. Sa Instagram Reel na ito, tayo ay magkakaroon ng pribilehiyo na masilayan ang kanilang masayang pagmumoments. Si Vilma Santos, ang star for all seasons, ay tila walang pagod na nakikipaglaro sa kanyang apo. Makikita natin ang pagpapaligaya at pagmamahal ng isang lola sa kanyang apo sa mga simpleng ngiti at halik. At si Baby Peanut naman, walang kapantay ang kasiyahan na makikita sa kanyang mga mata habang kasama ang kanyang lola. Ito'y isang mahalagang pagkakataon para sa kanila at hindi matatawaran ang kaligayahan ng isang pamilyang magkasama. Sa ganitong mga pagkakataon, tayo natututong magpahalaga ng mga simpleng bagay at pagmamahal ng pamilya. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Marcy! Hello? What's that?
Wow!
Come on. Yeah!
I don't wanna go to sleep.
Mamsi?
This is something that I wanna keep.
Where's Momsy? Huh?
We will never meet again.